Welcome back ulit mga Ka-isda, no? Tayo po ay pasalamat ulit sa mga subscriber dyan na walang sawang sumusupport sa YouTube channel, no? So ngayon mga Ka-isda, atin po ipapakita kung ano nga ba yung ating binibreeding dito ngayon sa ating tawag ito, palaisdaan dito sa gilid ng ating bahay mga Ka-isda, no? So atin po ipapakita mga Ka-isda kung ano nga ba yung nandyan na tab na yan. At saka dito mga Ka-isda, no? So yan, ipapakita po natin. So ito pala yung ating mga fry na ito mga Ka-isda, ha? Pakita po natin. So, yan, lagyan po natin ng hornwort mga Ka-isda dahil sobrang init kasi mga Ka-isda, kaya kailangan natin yan para dyan pumupunta yung mga fry ng ating mga swordtail. Yan mga Ka-isda. Oh. Sana mga Ka-isda, no, makabalik tayo ulit sa pagpaparami ng ating mga Kuhako swordtail at saka may mga red blood din ito mga Ka-isda, no. May mga red blood din dito at saka may rubinus. Pakita po natin yung mga fry na nito mga Ka-isda. Medyo malaki ng kaunti yung fry natin dito. Nakikita nyo. Sana hindi palaging uulan na naman, no? Dahil pag once na uulan talaga mga Ka-isda, yan yung problema natin. Dahil outdoor yung setup natin mga Ka-isda. Yan. Yung mga rubinus mga Ka-isda. Sinasama kasi natin dito once na tayo mapapaanak mga Ka-isda para hindi masayang yung tab na to. Yan mga Ka-isda. Yan. At puntahan naman natin yung doon mga Ka-isda. Dati mga Ka-isda, ginanyan din natin sa pag-set up ng ating mga pagpaanak ng ating Kuhako swordtail. So dito na ngayon mga Ka-isda. So, nakikita nyo mga Ka-isda yan. Yan po ay ating mga rubinos. Yan mga Ka-isda. Ginanyan natin mga Ka-isda dahil may kuwan pala tayo dito, no? May mga red eye tayong pinapaanak dito. So nakikita nyo mga Ka-isda. Yan. Yan po ay mga red eye Kuhako at saka may red blood din tayo dyan. Dito mga isda, ito yung Rubinos. Saka dito naman mga isda, siyempre may firecracker din tayong pinapaanak ngayon dito. Yan, oh. Yung firecracker natin mga isda, tapos na po siyang nanganak. Yan po. Yan po yung firecracker natin. Saka may Rubinos din tayo na sinali dito dahil medyo malaki yung space ng ating tawag ito, yung ating cage. Yung isa mga isda, tapos na nanganak yung red cap natin nakuha ko. At saka yung isa, tapos na yung nanganak. Dito naman tayo sa isang cage din mga isda.
Yan. Dito naman sa isang cage mga Ka-isda, may kuhako din tayo dito. Yung mga red cap mga Ka-isda, tapos na po yan ng anak. At saka yung isang firecracker din natin. Yan, tapos na ng anak. So yan. Pakita natin yung mga fry nito mga Ka-isda. Medyo madami-dami ng kaunti ng mga fry na ito. Sana mga Ka-isda, hindi lang talaga bigla mag-change weather dito. Dahil pag talagang uuwan naman, diyan tayo mamroblema mga Ka-isda dahil hindi talaga maiwasan mga Ka-isda na matamaan sila ng mga white spot. Yan mga Ka-isda, oh. Medyo makaka-recover na sana, medyo makaka-recover na tayo mga Ka-isda pag once talaga hindi ito matamaan ng ulan dahil estimate ko po ito mga Ka-isda, yung mga fry natin ngayon is ito mga batch na to, gawin ko talaga itong breeder. Nasa mga aabot siguro ito ng 1,000. So yan, mabilis tayo makapagparami pag once na magawa po natin itong breeder. Saka doon na kasali na yun doon mga Ka-isda, no? Yun lang mga Ka-isda, medyo malaki-laki ng kaunti compare natin dito. At dito naman mga Ka-isda, medyo hindi lang ito makita. May firecracker din tayo dito mga Ka-isda. Ito yung mga fry din ng ating firecracker. Sana marami mga maganda mga firecracker dito na lalabas mga Ka-isda, no? Yun yung ating goldfish po yan mga Ka-isda. Dahil ngayon mga Ka-isda, nag-try na din na tayo na mag breeding ng mga goldfish. So siyempre mga Ka-isda, may ipapakita din tayong muli kung ano nga ba yung muli natin ngayon. So punta po tayo doon sa kabila mga Ka-isda. Dito lang muna natin. Ito yung isa sa mga muli natin mga Ka-isda. Yan. Yan po yung mga 24K mga Ka-isda. Yan po ay female po yan mga Ka-isda. Female. Yan, long body lang po yan. So may balon din tayo dito. Balon na 24K mga Ka-isda. Medyo ating medyo i-up yung yun mga Ka-isda. Yan po yung balon natin. Yan oh. So ano pa yung mga balon natin mga Ka-isda, mapakita din natin siyempre. So puntahan po natin doon sa reptab din mga Ka-isda. Ito pala mga Ka-isda, ipapakita lang muna natin ito. Ito yung beta. Ito yung beta mga Ka-isda. Nakikita, ipapakita po natin yung fry na mga Ka-isda yan. Oh. Yan po ay glow beta mga Ka-isda, no? Dahil nagbe-breeding tayo ng glow beta ngayon. So yan, marami marami din diyan mga Ka-isda, no? So maliit lang yung iba kaya hindi pa medyo na makikita. So yan, punta po tayo doon.
So dito na naman tayo mga isda. So dito po natin nilagay mga isda. So yan mga isda, no? Dito po natin nilagay yung ating PKBM mga isda, no? May PKBM tayo dito mga isda. Yun mga isda. Try po natin palabasin kung maglalabas ba ito. Yun na. Parang yan yung PKBM natin ngayon mga isda, oh. So medyo po hindi pa nakikita dahil tawag ito, kaunti pa lang kasi sila mga isda, apat. 4 pieces lang po ito mga isda, no? Kaya yan, sana maparami din natin ito, no? Yan, nakatago pa mga isda, no? Kaya blue eyes po ito mga isda, blue eyes. Yan yung mga beta din natin mga isda yan. May mga beta din tayo dito. Hindi lang hindi makikita mga isda. Medyo blurred. Yan. Yan yung mga bago natin ngayon mga isda, yung PKBM. So yun lang po mga isda, no? Maraming maraming salamat ulit sa mga subscriber dyan na walang sawang sumusuporta sa YouTube channel, no? Sa hindi pa nang pag-subscribe ng YouTube channel, subscribe na po kayo at pindutin nyo yung notification bell para update sa mga bagong video. So mga isda, no, salamat po at God bless po sa ating lahat at God bless us all mga isda.
Shout out Emily Pernis. Shout out of Escaper of Cebu. Shout out of Escaper of Rock City the Boy. Shout out of student of Calinan. Shout out of the customer of Ani Store.